one oh seven point seven. one oh seven point seven Energy F M Kalibo.
Kahapon ay umulan. Do yung tao nga ron ay nagpanilong una sa bagay.
Mm. Mm.
Tapos nagbakay kuan tuba imaw.
Mm.
Ay, nag-inom-inom una sa bagay.
Mm.
Tapos hapon nun, sinsampit na ako sa baraka.
Mm.
Nag-inom kami sa kabote nga Red Horse ito sa baraka.
Mm.
Hinali na dugay, imaw abi ko nag-uli.
Mm.
Imaw sanda. Gali bumalik mo to sa bagay at pagkuan na tarang maunga to. Pag gulo ko na tarang maunga to ang asawa nga nakakatulog.
Anong klaseng gulo? Ginalina na?
Anang kwarto sa unga kung sino kuno rumaiso ito ag ginakuha na na it bitlag na pa, pang hanot at bitlag ang mga
Ah.
Pinagdala mo na.
napugo ang ano madagon.
Ah, may mo talaga.
Oh, sus, mga unga pa tagid gali.
Mm, tapos,
Ay haputan ko, ay, umuli nga na ako rin, haputan ko nga ito timo sa sulit bagay.
ay, ito gali.
Mm.
Oo.
Nakainom mo tayo mo na pag-abot na, nga nagkuan mo inom kimo ay. Nakainom tayo mo?
Daan nakainom, kat pagpanilong na.
Oo.
Awa, imo nga niya, nagpabakay ino.
Hmm.
Mm.
Okay.
Hay pag
Ay, gani, wala ka patupan mo unga ko anang bitlag nga daga ngara.
tao kung habunay na ay nagsilinggit ang mga unga. Dato nga ni nga dumali-dali ako uli ay nagsilinggit ro daywang ka unga.
Mm.
Mm.
Gipasaka mo sa imong bagay ra dahil kilala mo? Uh, kabarkada kung ano man, di ba naghapit man mo nagpanilong man lang?
Nagpanilong lang mo nas bagay at magbakay.
Ay nagsalig oh, nakilala mo man
Kailangan mo na?
Kilala mo?
nagsalig ka mo?
Kilala naman bakit buti.
Ay, oh, scrap buyer.
Ah.
Saan ka barangay ka mo kara? Bukon.
Magayo tanda ya. Pero sa barangay.
Basta permi magabakal puti agi na permi.
Hmm.
Tapos, ay, ano tapos ako nakasuli mo siyang buhay.
Ay tao nga niya, ay hilong yun.
Bukas man ay inyong bagay ay?
Ay, ba?
Ay bukas ron ay kakatugog ka ng asawa to sa babaw.
Mga anong oras siya natabo doon naman?
Ga, alas singko siguro, sabi.
Hapon?
It hapon.
Mm.
Dayon, pagkakita mo ka ng armado at anat bitlag, alin imong ginhimo?
Ay, ipagawa ko yung mama kung may kayo matiya kating sa sulit bagay.
Mm.
Ano ano yung tawag ka na? Ano nang ayo?
Mig.
Ay, ma kung may kayo matiya kating sa sulit bagay.
Ano?
Oo.
Abi ko tama ko nag-uli ka uting.
Mm.
Nako, na naakit pa nga mo kakon.
Ano ko no?
Eh, makon pag-uli yun, ay, paano mo tayo mau yun? Tigi anak pa ako ilinuyaw, ano niya? Sinundan mo magha.
Buno mo.
Buno ta.
Buno ko, nakakit ko turo.
May nagtakos kay imo nga tong medyo siyaw duko lagi.
Mm.
Ay dati mataron nga, nakuha ko ay ginaobra ko eh, kwan humpaw, magtubok eh pabor.
Hmm.
Oo.
Kinabaon tayo permi.
Eh,
So, kat ginalinuyaw ka na na, papanaw ta imaw kato. Bali gingagas mo ta imaw kasi nga naugot ka yun.
oh. Ah, ay sinundan kira yung mga, ay anak ko yung linuyaw.
Mm. Mm-mm.
Doon mo lang.
Pilang handos mo imaw no?
Sanghandos mo lang.
Siin na iguan?
Iya siguro.
Mm. Ano mabaskog imong pagkahandos?
Wah.
Madaom anang lastro?
Tao nga ni, nabaw mo lang kunuman.
Huwag mo na matandaan na, ano, hilong pa ikaw at the time? Hilong pa ikaw at the time?
Hilom pa.
Parehas nga ni kami nag-inuman nga ni sa bagay.
Pero pilang galon yung haubos na to ba, anay?
Sangka galon mo lang nga tunga.
Pero pamanlaw nga, no, Redos.
Sangka bote mo lang.
Tigsang kabote ka mo?
Sangka bat, sangka bote mo lang.
Ah, tunga ka mo.
Asa kabuti ito nga pa ninyo?
Oo.
Sino nagbayad?
Imaw man.
Imo man.
Mm.
Why man gila istorya kay mo before mga aligot-got abi habang nag-inuman ka mo?
Wa man.
Ay, nanot ana rason nga man yun. Yung yung bagay.
Ay tao nga ni, eh, bumalik ka gali mo sa bagay pagka tapos na mo inom to sa baraka.
So si asawa mo ro anang ginapos mo mat ang sudi mo.
Tao nga ni, kung ano ra gustong hambayon, ag ginapayag ng mga unga, ito, mga kung sino, kung ano maiso.
Oh.
Pero may mauna sa inyo ron.
Datom lang nga ni nga bisis nga nag-aagi mo, nagpanilong ay umugan nga ni kapon.
May mga scrap ibaw nga daga at the time, mapinamakga na na.
Una sa dayan, binutang na nga ni ay nagpanilong umaw.
Mm-mm.
Oo.
Dayon, paano di mo nakaabot sa ospital? Pagkabuno mo, maano, mabaskog pa matay mo or nag-uli?
Dumulakan nga na imaw.
Ah, dumagaganta.
Tibay mga Sino kinyong bawang daywa?
Oh.
Tiawas? Sino kinyong bawang daywa?
Ang taas yan siguro mo kakon.
Oh, bata tabi to, no?
Ako pa Ay, kasi
Ay, paano mo ka pangayot bulig? Abo mata mga tao sa lugar.
Tao ay, base ron ito sa kalsada ko ta.
Ah.
Amasin ka tinday nag-agto pagkabuno mo.
Muli ta akong sa bagay.
Bit-bit mo man daw siya duko mo to. Ay paano ganito na-recover mga pulis?
Hmm.
Gin-surrender mo? Pa, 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 na, anong oras nag-abot do pulis sa inyong bagay?
Oo, tao ko mataganda. Madugo mo.
Una ka man sa sugod.
Una sa liwan.
O, nano rin imong uh, approach man sa mga pulis pagkakita mo kanda?
Hmm, pag-abot.
Ay, wa man.
Nagsunod ka mating dayon.
Oo.
So makaron, may nakaistorya na kay mga pamilya it biktima.
Wa man, iya ka na kami, eh, galing wa kami mag-istorya.
Okay. Ano ko no, porsigido sa na magpasaka kaso kimo.
Hmm.
Tao nga ni, wa ko sayod man.
Pero in kaso haon ka nga tubangon lang gid lang.
Ay, horo na, nalinon mo, ay una doon.
Hmm.
Sa pagkasayod mo, ro imong ginbuno nga ron may record sa barangay?
Tao nga ni man, ay bukod man kami karon eh, magkakilala gid nga mayat.
Wa hindi.
kahapon lagi.
Kahapon man lang ani.
Oh, hay nano nagnuo ka nga ginpasaka-saka mo tao mo tanang panilong mo ng kunta?
Hmm.
Ay,
Aman ita
Kung sa kakon wa matakon taron na din mo ay imo mataron nagatinuntuman
ito
Pero sa pagmugay na nato kimo, wa matani og sakit.
nagdinom. Wa mataron.
Mga ano nang nahinambal nga mga mugay?
Anang kaya ko na gatinamo man ah.
baka magbuan ka tinama, no?
Pamago ta imaw. So imong napanan-aw nga motibo karon anong hinilong nga gid, tripping-tripping nga na dahil nga hilong ta imaw.
Eh, tao mo yun siguro ron eh.
Amat akin mo, di ba pas may obra ka saya?
Dati, bago do yun.
Hmm.
Wa <clears throat> wa man.
Sa pagkain mo,
Dato man lang aning beses kahapon kami nag
o basi tuga ba ang iyong inom?
<laughs>
inom.
<laughs> Wa ka mo nagbais sa ilim na, samtang nagainom ka mo tuba?
Uwa, ayaw na kami sa bagay. Ya, panganay ko, tani ubo dit ang buo ngayon, sumsuman na mo.
Dayo man lang ako. Dayo man lang ako.
Daywa ka mo.
Tatlo kami.
Sino ka sa bilog?
Ami iba pang nagkuhan.
Akong kaibahan na sa <clears throat> ubra, gapa, gasasa.
Hmm.
Ay basi basi datot ana nga naakiga may nagbaisan na katuwa.
Uwa, ang umuli ang ani temprano.
Anya ro tuba ninyo nga gininom?
Ana nga bakal.
Ana mat ah.
Ana matang baka.
Oo.
Kasi na tayo mo imo nagbayad ka na itinom.
<laughs>
Nagtao ka na.
Ano ano?
<laughs> Wa man?
Pusit patas.
Wa ma.
Wa man mo pangayo kay nanay nga amot kara ako taruga.
Oo. Imaw man ang nagambal nga maglibre ka.
<laughs>
Wa ma na imo mataro nag sugo sa unga nga wa bakay tuba.
Ah. Hmm.
Ah, okay mo tagaling unga ra kwan. Ay basi kon no sinsilyo wa ibalik na naman. <laughs>
Nanon sinsilyo ko.
<laughs>
Tigsang katos tro tuba sa mo.
Ah,
Ah.
May panawagan ka sa pamilya. Nga pamantao kapamati makara.
oh, sige abi.
O,
Oo.
Oo.
imo imo lang singko abi.
Mensahe.
Ginaklaro mo man imo say.
Ano yung mensahe kanda?
Oh, sayod mo siya unday nanay yun sa Kalibo ay.
Oo. Sa pamilya biktima na kapamati makara, kapamati sa nagtatanaw, ano yung mga mahabay kanda?
Sa pamilya at biktima. Hmm.
Wa mo ko makon kano kana bahala ka na ro kung nano randa. Kuwan ka ko.
<laughs> Sige, sige.
Pero may
Pila ka no? Pila mga ano?
Tatlo.
May may mga intok pa lang sa.
Napugo agan dagon, nagdaywang dagon.
Oo.
Ay, bata pa.
Uh, sige, manong, salamat kita.
Pero may balita ko to kanya sa.
one oh seven point seven. one oh seven point seven Energy F M Kalibo.